Isang masayang araw po. So ito po yung ating pinakabatang mga dumalaga. 6 na piraso po ang mga yan. So, lima po yung nakalitaw dito. Yung pong isa kasama ng bulugan dun sa may pinagsisilungan malapit sa pakainan. So dito po muna ang mga ito hanggang maserbisan ng bulugan. Ito pong isang ito, maganda na po laylay ng tiyan niya, mukhang buntis na. Yun pong may puti dito, nagrihit daw ito, sabi ni Lito. Yung po nasa pinakadulo doon, tatakpan po nung isa. Yung nakadikit po sa pader, nagrihit daw po yon. Kaya hintayin po natin kung talagang buntis na sila bago natin alisin dito. At isasama lang po natin dito sa kabilang kulungan. Nandito po yung mga dumalaga natin ngayon na may umanak na nga po si Dagol, yung pong may batik ang nakaanak na. Kasi po eventually ay mapapasama ang mga dumalaga dito po sa ating breeding pen number 1. Yan po ating dating consolidated pen kung tawagin ko. Kasi po marami na ang matatandang inahin dito, so kailangan po nating magpalit. Pero temporarily po, dito muna sila maha-house. Gagawan na po namin ng additional shed itong ating breeding pen 1 at ito pong paglilipatan nila ay gagawin din natin ng shed. Kasi po, gawi lang ako rito, makikita na yan po, yung mga lona na una namin ginamit ay nagkasira-sira na po. Yan pong mga ipinoste natin na kahoy at yung mga ginamit pong biga at rafters ay pinanik na rin po ng anay. Yun po ang dahilan kung bakit isipan ko na tubo na ang gamitin. Magbabakal na po tayo para hindi na kainin ng anay ang ating mga silungan.
So, yan po ang ating mga dumalaga dito na malapit na pong umanak ang mga ito. June, July po ang expected natin sa pag-anak ng mga dumalaga natin dito. At nandito nga po yung ating pinakaunang umanak, si Dagol. Aanim po ang kanyang biik. First time mami po yan. Pero malalaki po yung kanyang mga naging babies. Yun po ang kainaman kung 6 to 8 lang ang iniaanak. Doon po sa loob, kaya binaklas yung kulungan ni Dagol, umanak na rin po yung isang malaking inahin na, dumalaga dito na black po na may band ng puti para pong kulay ni Mario. Anak po ni Mario yan. Di po muna ako papasok, pero maliliksi po yung kanyang mga biik. So ito naman po yung ating second breeding pen. Nandito yung lima nating dumalaga at yung po mas nakababata nating mga inahin. Yung mga inahin po natin dito ay roughly 3 years old. So marami rin po ang expected na nating umanak sa mga ito. Yan po, heavy preggy na. Kakatapos lang po magpakain. At hindi na po muna ako papasok ngayon. Gawa ng galing po ako sa labas. Kumuha po ako ng sapal para may pakain sa ating mga alaga. Kaya bukas na po ako papasok or sa susunod po ako makakapasok pag po galing lang ako sa bahay at wala akong exposure. So yun po yung isa pa nating dumalaga dito. Kita po, nabilog na bilog na rin ng tiyan niya. Malapit na pong umanak yan. Yan po ay inahin. Yun po yung isa pa nating dumalaga. So yan po, nakakulong. Tatlo po ang nakaanak na sa ating mga dumalaga at inahin dito naman po sa ating second breeding pen. At ayan po yung ating bagong gawang shed. Ganyan po yung gagawin pa nating isa doon sa ating first breeding pen. Para po malawak ang sisilungan ng ating mga alaga. Pag po napagdigkit-digkit na namin yung mga lamppost banner, ay gagawa pa tayo ng medyo mas maliit po dyan na shed. Idadagdag rin natin sa mga kulungan para po marami silang choice kung saan sila sisilong pag nag-uulan na po. Ngayon po ay biglang umulan dito sa Pampanga. Napakainit po kaninang umaga. Makapananghali po. Nasa San Luis ako, bigla po lumakas ang ulan. Pagbalik ko po dito sa Angeles, yan po, nag-ipon-ipon na rin ang tubig. Lumakas din daw po ang ulan dito. So yan po yung isa nating inahin. Kita nyo na magang maga na po ang kanyang ari. So manganganak na rin po yan. Kaya po mamadaliin na namin ang pagdidikit sa ating mga lamppost na banners para po marami tayong magawang shed para sa ating mga alaga. Pasyalan po natin yung pinaglalagyan naman namin ng sapal ng soya para sa ating mga tupa at kambing. Dalawang beses po kami magbigay ng sapal ng soya sa ating mga kambing at tupa sa umaga po bago lumabas ng para pakainin sa nandamo sa labas ng farm at sa hapon po. Sabay po sa pagpapakain ng mga baboy, binibigyan po natin sila ng sapal din. Yan po yung ating mga lamb. 6 na po ang umanak uli sa ating mga tupa. Meron pong kambal at karamihan po ay single birth. Ganun naman po ang mga tupa, kadalasan po ay single birth. Hindi po katulad ng kambing na single birth usually ang mga dumalaga, pagkatapos po ay kambal hanggang triplet na. So yan na lang po ang tira sa sapal na ibinigay natin. Isang sako po ang ibinibigay sa mga yan, roughly ay 35 kilos. So yung mga lamb po at yung mga inahin ay tinuturukan natin ng ivermectin at multivitamins after 3 days para po sigurado na deworm at saka po may panlaban sila. Kaya po nagbibigay tayo ng multivitamins. Tapos ang isa pa pong gawain namin, marami kaming inipon na dayami o rice straw at siya pong ginagamit nating pansapin sa mga biik para po hindi lalamigin na diretso silang nasa lupa. Yan, kaya ito pong area ni Dagul, yan, kalat pa po yung dayami. Yun pong inahin natin dun sa loob, hindi na po siya dumalaga at nakaanak na, bibigyan din po ng dayami yan.
So pasyalan po natin yung ating mga matandang inahin sa breeding pen 1. So ito naman po ang ating mga matatandang inahin dito po sa breeding pen 1. Yan po, dahil malakas ang ulan, nag-ipon ng tubig, pero hindi po nagpuputik gawa ng sinamiran na nga namin ng bato ang gilid po ng pakainan para po laging malinis ang kanilang pagkain. Yan po, tapos ng kumain, kaya nakakalat na po. Ito naman po mga palakihin. Ayan po ang dahilan kaya gusto ko nang alisin ang mga kambing. Lagi po silang natalon para makisalo. So yung cross-contamination po ay mahirap pigilan, gawa po ng pasok ng pasok ang ating mga kambing. Yan po, kitang medyo may putik yung ilabas ng kanilang pakainan, pero yun pong pagkain mismo ay malinis. So tatambakan po uli natin ng bato yan para po maging mas malinis po ang ating pakainan. Titigas ng titigas na po yan habang lumulubog ang mga bato. At ang iniisip ko po ay eventually ay wala nang putik dyan sa areang yan para ma-maintain po natin na malinis ang ating pakainan. So tatlo na po ang ating pen na may laman dito sa unahan. 35 po dito sa ating unang pen. 25 po sila dito sa pangalawa. At doon po sa likod ay 14 pa lang yung ating nailalagay. So roughly po ay may 70 tayo dito at sa likod po ay may 36 pa tayo. So mahigit 100 pa po yung ating mga palakihin na nandito sa farm ngayon. Dito po ay marami na rin ang malalaki. Meron na pong nagte 30 kilos sa mga ito. Kaya hindi na po mabibitin si Kafarmer dun sa kanyang mga pangangailangan sa lechonin na 25 to 35 hanggang 40 kilos po. At yung paminsan-minsan ay may 20 kilos din siyang nire-request. So yan po ang ating update dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.